Muli po ang aking pagbati at pagpapaabot ng aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po, sana manawari ay ligtas kayo sa anumang uri ng kapahamakan, mailayo kayo sa anumang uri ng problema, bagkus ang darating sa inyo, walang hanggang swerte, walang katapusang pagpapala ng ating Panginoon. Ayan po, at, uh, at uh, talagang uh, nakakatouch naman at nakaka, nakakabagbag damdamin yung uh, uh, request ni uh, Abante na kung sakasakali raw ay uh, hindi na raw niya makayanan ang kanyang uh, depresyon, ay kung maaari daw ay uh, magpatugtog tayo ng uh, kung halimbawa't uh, dadalhin na siya sa kanyang huling hantungan ay uh, patugtugin na lang daw po natin yung Hindi Kita Malilimutan. Ayan. Pero hindi naman po natin na uh, hinahangad yon, yung uh, yung ganong uh, mangyayari sa kanya. Kasi unang-una, tao rin po yan na kung saan ay uh, mayroon din naman puso't kaluluwa yan, na kung saan ay uh, talagang nabulag lang sa limpak-limpak na salapi. Kaya po nagkaganyan itong si Abante. Pero hindi po natin hinahangad dito yung kanyang maagang pamamaalam sa mundong ito. At uh, mamaya po ay uh, habang uh, nag uh, habang malungkot itong si Abante, ay atin man naman pong ipapakita rito kung gaano kasaya itong mga nanalong mga kandidato. Maya-maya lamang po yan ay ipapakita natin kung gaano kasasaya itong mga nanalo na mga kandidatong ito. At doon po sa mga talunan, huwag po kayong mag-alala dahil uh, marami pa naman pong bakanting lute, either sa Loyola, mamili na lang po kayo. Baka naman marami pa rin bakante sa Manila Memorial. Ayan po, at uh, nakakaiyak. Talagang uh, kung ating uh, pag, uh, pagninilay-nilayan Kung uh, sakali mat uh, magpapaalam na sa mundong ibabaw itong si Abante, ay sayang naman yung kanyang dila na pwede naman niya na panglaban natin sa Guinness Book of Records.
Kung ang English ng hari ay king.
Ayan. Kaya sa, sana po ay uh, huwag naman niyang ituloy yung kanyang maitim na balak. At ayun nga po, nagbili na siya na ang patutugtugin daw sa kanyang huling hantungan ay ang uh, kantang uh, Hindi Kita Malilimutan. Huwag kang mag-alala, Abante. Talagang hindi ka makakalimutan ng taong bayan. Diyan na lang sa iyong dila, talagang hindi ka na makakalimutan ng taong bayan. Sa iyong mga kinulimbat sa Kongreso, hinding-hindi ka na talaga makakalimutan. Kaya huwag mo na kailangan ipagbilin pa sa amin yan. Kahit sa ilang henerasyon, hindi makakalimutan na minsan nagkaroon ng isang nilalang dito sa ibabaw ng lupa na ito na isang Abante na mahaba na ang dila ay kawatan pa. Ayan. So, ayan po at atin pong ipapakita. Yun pong mga ah, talaga na mga masasabi natin na nagsasaya. Talagang masasaya itong uh, mga bagong uh, nanalo. At uh, kung ga, uh, gaano kalungkot itong si uh, Padua, uh, si uh, Abante, ay ganun nga ng kasasaya itong mga kwan nanalo. Ito po, para lang po malaman ninyo. Ayan. Aha. Ayan. Ang sasaya nila. Uh,
No, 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 no.
ay, meron pa yan.
No, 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 no.
Di po ba ang sasaya nila? Grabe. At kabaliktaran nga po dito sa kay Abante, sobrang lungkot na lungkot si Abante. Pero wag kang uh, masabi ko nga, huwag kayong mag-alala. Doon po sa mga talunan, hindi lamang po rito kay Abante. Kahit maubos na po kayong mga kawatan dyan sa Kongreso at saka sa Senado, huwag po kayong mag-alala na maubusan kayo ng lote sa Manila Memorial. Marami po. Marami pa pong bakante. Kaya dapat nga po, magkamatay na lang kayong lahat. Para sa ganun ay makapagpahinga man lang itong ating bayan. Ayan.
Dahil kayo ang totoong piste ng lipunan. Kayo yung dilubyo dito sa mga kababayan kong mga mahihirap. Kaya dapat lamang na kayo ay magkamatay na. Ayan. So, yun po. Kaya doon po sa mga talunan, huwag po kayo mag-alala, marami pong susunod sa inyo. At uh, hindi lang naman po kayo ang talunan. Maging si Pacquiao na isang bobo, ay kanda rin po, talo na rin. So ikaw, Abante, huwag ka masyadong, uh, huwag mo masyadong paka-stressin yung sarili mo. Hindi lang yan. Tingnan nyo naman si Willie Revillame ay uh, talo din. Ay papaano ba namang hindi matatalo? Siya na mismo nagsasabi na wala siyang alam. Oh, wala ka pang alam, uh, wala ka palang alam. Kuya Will, ay bakit naman sasabak ka sa politika kung wala ka pang alam? So talagang ikaw ay kwan, hunghang ka lang talaga. At uh, request nga po dito mga itong mga nanalo ay uh, magpatugtog naman po tayo ng medyo masaya para sa kanila. At uh, mainggit na lang yun, dapat mainggit, lalo na ikaw, Abante. Huwag mo masyadong pakadibdibin, ha? Ito.
Yan nga tanan nakapalaran.
Oh.
An tao sugalinda diri dayuday ang kamutangan tinitipon tinanggal ka.
Yeah, kaya huwag kayo mainggit dito sa mga nanalo kasi yun naman ang kwan, yun naman ang uh, tugtog naman para sa kanila. At uh, alam niyo ba mga kaibigan, na hindi naman dapat kinaiinggitan yan. Yung mga nanalo, bagamat nagsasaya sila ngayon, ang, uh, ang sasaya nila. Pero dahil dyan sa iyong request, uh, Abante, na kung sakalit ay uh, dadalhin ka na sa iyong huling hantungan, ay uh, patutugtugin yung uh, hindi kita malilimutan. Ngayon pa lang dito ay patutugtugin ko na. At sana nga ay matuluyan ka na. Na? Okay.
Paalam mga kapatid, paalam. Kawawa kasi ang bayan kung kayo ang mamuno. Paalam mga idol, di ko kayo Bye-bye. Bye-bye mga idol, iyak tayo ngayon. Bye-bye. Bawi na lang tayo next.
Oh, di ba?
Kapatid, alam. Kawawa kasi ang bayan kung kayo ang manguna. Paalam mga idol, di ko kayo malilimutan. Bye. Bye mga idol, iyak tayo ngayon.
Kung sakali man, Mister Abante,
Bye. Bawi na lang tayo next.
ay uh, makarating ka doon kay uh, San Pedro, ay sabihin mo na lang na i-reserva mo na yung uh, kaluluwa nitong si Dilimaw. At dahil nga po nanalo sila bilang party list, at sigurado ako magkakalat na naman dyan sa Kongreso itong si Dilimaw. At uh, noong uh, senadora nga yan, hindi ba't nakita naman natin yung kanyang pagkakalat na maging yung driver niya, bodyguard niya, ay pinatos niya. Aywan ko lang ngayon kung uh, gusto pa nung, uh, nung uh, katawan niya or uh, yung uh, singit niya. Kasi unang-una ay uh, mas masahol pa dito sa ka, kay Butod ang pagkakurinot nito. So siguro noong uh, nanalo yan sa nung D O J secretary pa at naging uh, senadora, uh, yun na, kita niyo naman na talagang uh, walang pinat pinatawad. At maging yung janitor ay uh, wala, hindi talaga kwan ito. Hindi talaga tinantanan hanggat eh, hindi niya na kukuha yung kanyang gusto. Kaya nga, yun, sana ay uh, uh, pag na dumating ka doon, uh, Abante kay San Pedro, i-reserbahan mo ng upuan yan si Dilimaw. Kasi nga, unang-una, ay uh, sigurado naman hindi makakarating yan sa ating, uh, sa, sa ano to, sa tabi ng ating Panginoon. Ang pwede lang tumanggap dyan, yun ay kung tatanggapin ni San Pedro. No? Yan. At uh, yun lamang ang uh, masabi ko, mga talunan. At uh, maging itong si Quimbo. Hindi natin alam. Baka bukas makalawa, ito ay mamamaalam na rin. At baka magkasunod-sunod na ang kanilang uh, parada. At tutunguhin nila yung kanilang huling hantungan.
Yun ang napakasakit. Nakakaiyak. Kung inyong iisipin na magpapaalam itong mga taong nagpahirap sa ating bayan. Magpapaalam na itong mga taong uh, nagwaldas ng pira ng bayan. Sana nga lang ay uh, lahat na kayong sabay-sabay na kayong matudas ng mga putang ina nyo. O Lord, sana i-grant mo na itong aking panalangin. Tudasin mo na itong mga kawatang ito. Lalo na, lalo pat naghihirap itong mga kababayan ko. Lord, ibaba mo na ang iyong mapag, uh, mapaghusgang kamay para sa mga taong mga kawatan upang sa ganon, hindi na pamarisan ng mga bagong naihalal. <clears throat> Ayan. At uh, saan pa pupulutin itong mga kababayan natin kung patuloy kayong namamayagpag diyan sa larangan ng politika, kung ang gagawin nyo lang ay mangawat sa pera ng bayan. Kaya nga, wala na. Wala nang kapag-pag-asa ang ating bayan. Bagamat uh, na, nakita ko, napanood ko yung uh, paliwanag ni Congressman Marcoleta na ngayon ay uh, senator-elect na. Napabababae niya ang kuryente at maging yung, uh, iyang uh, bilihin, pagka, pagkain ay pababaean niya. Ayon doon sa aking uh, pag-a-analyze ng kanyang mga sinasabi, posible na magagawa niya. At hindi naman yan, ilan lang sila dyan, twenty-four senator lang sila dyan. Madali na lang niyang mapakiusapan yung iba na suportahan siya. Hindi kagaya dito sa Kongreso na pagka may sinabi siya ay kukontrahin na siya. Lalo na itong si Paduano na ngayon ay mukhang kasama, magig, makakasama ni uh, Abante sa kanilang huling hantungan. So, ayan, at uh, grabe.
Sana, Panginoon, isali mo na si Paduano nang hindi na makapangperwisyo dito sa bayan ko. Lagutin mo na, Panginoon, ang buhay ng mga animal na ito. Para sa ganon, babangon na ang ating bansa sa pagkakalugmok, sa pagkakapilay nitong tambaluslos na ito. Ngayon, tinawagan na ni Tambaloslos itong si Chel Diokno at saka si Dilimaw na sila ang haharap na magsilbing uh, prosecutor sa gagawing impeachment uh, trial ni V P Sara. Hindi naman kaya iba ang titingnan dyan ni Dilimaw. Baka naman yung nakabukol sa harapan ng mga bagong mga naihalal na bagong politiko. O baka naman yung mga nakabukol sa harapan ng mga bodyguard ng mga politikong ito ang pagtutuunan nito ng kanyang mga mata. Kaya nga mga kababayan, antayin natin kung ano magaganap ngayong Hunyo. Dahil ang sinasabi nila, bagamat wala, wala imposible na na matuloy ang uh, impeachment kay V P Sara, ay itutuloy pa rin nila. Dahil dito sa utos ni Butod. Una, nagpakawala na po sila ng bilyones diyan sa mga gunggong at mga animal na mga politikong nandyan. Tingnan nyo na nga lang itong si pinaggagawa ni Escudero. Ha? Grabe, di ba? So, yun. Antayin natin kung ano magiging resulta.
Pangulong Bongbong Marcos Junior at iba pa, posibleng maharap sa kasong grand conspiracy para sa isagawa ang umano'y state-sponsored kidnapping kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sapin-sapin ang uh, kakaharaping kaso ng mga animal na ito. Ha? Ayan. At uh, grabe.
Mga nanalo, congratulations sa inyo!
At sa mga natalo, buti nga sa inyo!
Isa pa.
Mga nanalo, congratulations sa inyo! At sa mga natalo, buti nga sa inyo!
O, yan. Tama naman si ate, no? Na buti nga talaga sa inyo, mga buwaka ng ina niyo. <laughs> Ayan. So, ayan po at uh, sabi ko nga po, doon po sa mga talunan, huwag po kayong mag-alala. Huwag niyo pong isipin na wala na kayong mapaglagyan or mapaglagyan sa inyo. Marami po. Marami pa pong bakanting lote sa Loyola Memorial, maging sa Manila Memorial. Ayan. Kaya wag, wag na po niyong isipin na mapapariwara yung buhay ninyo. Ngayon pa lang po, sabay-sabay na lang kayong magpakamatay lahat. Umakyat po kayo dyan sa overpass. Sabay-sabay po kayong tumalon. Para sa ganun, sabay-sabay na kayong mawala na nagpapahirap sa mga kababayan ko. Ayan po, at uh, hanggang dito na lamang po ang itong aking uh, talumpati. At uh, wala na po tayong uh, masabi pa. At nasabi ko naman po lahat yan. At uh, para po sa kasiguruhan, kasiguruhan ninyo, ako na po ang naggagarantiya. Sigurado po ako. Kung gusto niyo po yung uh, first class, ako na po ang magre-reserba sa Loyola at saka sa Manila Memorial. Sagot ko na po yun. Maging ikaw Paduano, sumama ka na rin. At uh, habang uh, nag-o-offer pa ako para magiging maganda pa ang magiging kalagayan mo sa kahit na anong piliin mong sementeryo. Mayroon din po yan sa inyong option, mayroon purong Saint Peter din. Kaya Paduano, pag-isipan mo mabuti itong offer ko. Dahil wala, walang, walang taong mag-o-offer sa, sa iyong ganyan. Ako lang yung nag-iisang pwedeng mag-offer sa inyong mga talunan na mga kawatan ng libreng libing. Maraming salamat po at uh, pagpalain nawa itong aking mga subscribers at dito sa aking mga Mga hindi pa nagsusubscribe, sinabi ko naman po yan paulit-ulit, na kapag ka hindi pa kayo nag-subscribe dito sa channel ko, mananatili kayong pangit. Kaya kung ako sa inyo, pindot na ang subscribe. Para sa ganun din ay mapasali kayo doon sa aking uh, raffle draw doon sa isang channel ko na Jun Verana Vlogs. Para sa ganun ay kahit papaano ay mabago kahit papaano at makabili kayo ng bitsin at Magic Sarap doon sa mga pa-premium pinamimigay ko. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. Mahal na mahal ko po kayong lahat.